Nabigyan na po ba kayo ng PNP dyan sa nangyari pagpatay sa isa pong kapitan sa Albay? Nakakalungkot naman po, ilang oras pa lamang siya mag-file ng candidacy for re-election, tapos tinambangan ho kaagad siya. Meron na po ba kayong update na binigay po ang PNP or LGU?
Nakapagbigay na po, Sir Erwin, ng initial report po ang ating PNP. Actually, Sir Erwin, apat po itong tinututukan namin, ano? Dalawa po dyan sa Libon, Albay. Meron din pong isang kagawad na napaulat na napatay din po at meron din po ditong isa sa Rizal at meron din pong inaalam at tinututukan dito sa Maguindanao. Lahat pong ito ay na-activate na po ang ating Quick Reaction Force ng PNP. Tumutulong na rin po ang AFP at inaasahan po namin na darating na po ang report nila sa mga insidente nito.
So, nung first day kahapon, apat po kaagad ang patay, Attorney Rec, Attorney John?
Opo, yung pong sa Rizal at sa Maguindanao ay binavalidate pa po namin pero may initial report po. Ito po ang tinututukan po namin ngayon, Sir Erwin.
Do you think, senyales ba ito na magiging madugo itong local election na ito, itong, well, national siya, pero barangay at SK pa lang, eh nagpapatayan ng ganito, parang napakataas na posisyon itong kanilang pag-aawayan, Attorney John.
Tama po, Sir Erwin, ano? Kaya nga po binabantayan namin ito. Doon po sa Albay mismo, meron na rin pong initial report na meron pong private armed group po dyan, Sir Erwin. At mukhang yun daw po ang itinuturo nila na may dahilan dito sa mga bagay na to. Kasi ang ayon din po sa initial report, parang winarningan na po yata itong kapitan na huwag tatakbo nitong grupo na to, no? Ito po'y galing dun sa pamilya. At ito nga po, naganap na. Kaya po dinadagdagan na po ngayon ang pwersa ng PNP at AFP sa lugar po na yan. Hinihintay lang din po namin ang kanilang recommendation at itong linggo po, maari na namin i-escalate po ang area of concern level dyan sa Albay. Kung kinakailangan po, Sir Erwin, Ma'am Niña, i-Comelec control po natin ang lugar na yan para matigil po itong mga bagay na ito.
Attorney Laudiangco, yung pong kagawad naman, ano naman ang istorya po doon na same area po sa Libon, Albay din?
Tama po kayo, pareho po sa Libon, Albay. Kaya nga po ang unang suspetsa na po ng ating PNP ay isang private armed group po ang gumawa nito. Dahil nakakadalawa na po sila, isang kandidatong kapitan, isang kandidatong kagawad po. Kaya po pinaigting na po natin ang puwersa ng PNP doon. Dito pong linggo na to, magmi-meeting po ang ating AFP PNP at i-assess po natin yan. I-escalate na po natin ang level ng threat po dyan.
All right.
Okay. Kasama po ba ang Libon dyan sa election hotspot or isasama niyo po? May balak po kayong isama yan?
Ngayon po na may naganap na po, otomatiko po, nakasama na po siya sa areas of concern. Aalamin na lang po natin ang level at itong level po na ito ang magiging basihan kung dapat na bang i-Comelec control o hindi ang lugar po na yan.